Babe, huwag ka muna kasing tumingin. <laughs>
Sisilip lang ako. Saglit, saglit, saglit. Baka, ano-ano ba kasi?
Pag ganyan-ganyan, hindi ka, hindi ka,
Hindi mo kasi makita.
hindi ka pwede mag-
Eh, wait mo ganyan, babe. <laughs> Para na akong hold upper nito, babe.
Babe, kailangan naka-blindfold talaga. Huwag kang pasilip-silip. Ang
Sige na, hold upper na ako. Hold up to. Akin na yung puso mo. <laughs>
<laughs> galing mo talaga, babe. Diyan mo talaga ako nakuha sa mga ganyan mo eh. <laughs> Babe, huwag kang makulit!
Sige na, sige na nga.
Babe, dahil birthday mo to, huwag ka munang ano ah, huwag ka munang tumingin, babe.
Oo. Oh, ano yan? Ah, ano nga, ano nga yan?
At the count of three ah, wait lang ah.
Ah, okay.
Ha? <laughs> In three, two,
Ah? Ah, babe!
one.
Camera! Totoo ba to, babe?
Ay, pag tingnan mo kung totoo, ibalibag mo.
<laughs> Huwag, babe, ikaw naman. Babe, sure ka mahal nito.
Um, B S, babe. Babe, hindi. Para sa'yo, pinag-ipunan ko yon.
Ba't mainit-init pa, babe?
<laughs> Galing, galing ako.
Tsaka may nakalawit na charger.
Galing akong kasalan. Galing akong kasalan, babe. Tapos, sinundan ko yung...
Ba't may mga picture na?
Sinund, sinundan ko, nagdebo pa sila. Kaya, ngayon ko lang nakuha. <laughs> Hindi, babe.
Di totoo, babe. Akin to?
Babe, three years ko yung pinag-ipunan.
Babe! Halika nga.
<laughs>
Mm, M J, mahal na mahal talaga kita, babe.
Ingatan mo naman. Wag isang kamay lang yung hawak.
Oh, teka, teka. Teka, magpipicture tayo. Gusto kong pinakaunang uh, model ko dito sa camera na to, ikaw.
Sige, babe. Ako? Ganun ba yun?
Ganun yun, sabi ng tiyuhin ko.
Ganun yun. Mm, ikaw talaga, babe Paulo.
<laughs>
<laughs> Sige, babe, nahihiya ako eh.
Buti na lang, Paolo, tawag mo sa akin.
Kasi hindi ako sanay sa camera.
Sige na, try lang natin.
Eh, hindi ako photogenic eh.
Halika na, halika na, halika na. Halika na, halika na nga.
Sure ka ba?
Oo, kaya yan. Halika, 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 halika.
Okay.
Halika, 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 halika. Picture, picture. One.
Hindi ako sanay. Wait lang.
One, two, three.
Wait lang, hindi ako sanay.
Ayan, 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 ayan. Isa pa. One, two, three. Ayan, ganda, ganda naman ng babe ko.
Thank you, babe.
Isa pa nga, isa pa nga.
Saan ka nakatingin, babe?
Mm, sandali. Dito sa lente. The picture ka.
<laughs>
One, two. Oh, ang ganda mo. Isa pa, isa pa, isa pa.
Mm, thank you, babe.
Oh. Ah, ayan, babe, thank you talaga, ha. Isa pa, isa pa nga.
Thank you, babe. Happy, happy birthday.
Ay, salamat, babe.
Tama na, mamaya na yan.
Mm.
Iba naman yung i- Miyutin mo.
Mm.
<laughs>
Hindi, siyempre, maniniyot ako, babe. Kaya, sige, sige, isa pa.
Oo, sige, babe.
Last, last na lang, last na lang. One, two, three. Oh, di ba? Ang ganda mo talaga, babe, oh.
Thank you, babe. Promise mo sa akin, ako lang yung, ako lang yung kukuhanan mo ng litrato, ah.
Mm. Babe, ikaw lang. Ikaw lang, babe. Yung iba, video na. Ay, di.
<laughs> Hindi, babe.
Hindi, ikaw na nga, ikaw na.
Babe, happy birthday.
Promise.
Promise, three years kong, three years ako nag-ipon para dyan kasi gusto ko maging ikaw ang best sa lahat ng mga photographers dito sa Cavite.
Thank you, babe. I love you, babe. Mm. Babe, salamat, babe. I love you, babe.
Mm-mm. Babe, good luck sa mga racket mo. Sana dumami yung kasal.
Siyempre, babe.
Mm-mm.
Pag nakaraket pa ako, di-date kita palagi.
Mm-mm. Tapos di ba ka- gusto mo, ano, di ba ikaw yung kukuhaning photographer ng Bacoor City Strikers?
Oh. Mm. Oo nga, babe. May email ako natanggap, babe.
<laughs> Babe, tapos ano ka na rin? <laughs> Baka pwede, baka pwede ka na rin kay Mayor Strike Revilla.
Ang init ito, babe. Parang nilang... Pwede ba yun?
Oo, babe.
Sige, di.
Kasi kailangan magaling eh.
Kaya nga, babe.
Kaya, babe,
Kailangan ko mag-practice muna ako. Okay?
talaga, saan ka mag-practice? O, sige, babe.
Sa'yo, practicean kita. Halika, sige na.
Gusto mo ba topless?
Ay, psst, ano, ikaw talaga, babe.
<laughs> Hindi, babe.
<laughs>
Tayo lang naman dalawa dito sa bahay eh.
Ano ka ba? Ikaw talaga. Sige na nga.
Sige, babe. Ah!